Okay, ini pong video ta mong inin. Busa ka sakali po rin motor ta mo at ilang uh, lalagitig. Dito ka mo mong dapat. Patong guys, da, timing chain yan eh. Uh, Maka minor naman may lalagitig. Uh, Sabi timing chain. Pero ali po. Kung paano yan lalagitig at kakalaskas Ani po yung kaya na. Ayan. Ani nini po ang testingan din. Then cover the magnet. Ayan o. Oh. Pagkakulabi, yabi ang tangat niya mo, ayan o. Makachep mo ang mga, mga at, ayan o. Kasi po, tandog pa rin e ng uh, stator tama o rin. Danda mo miyan lilitit, la rin. Abing mag-magnet yan, ayan o. Paling gawin tayo, Dwala rin niya doon. Ayan o, akit mo naman kasi lang dito yung gas-gas. Ayan o, dulok lang. Wala rin. Ayan na yung metong mas grabe niya Ayan na. Ah. Pero di nga liwa. Alala. Pero di nang tanala na mamayti ba ang Ayan. Dini yung lalo. Kali at walang lilitik. Ayan. Ah, ang kaya po ini, motor na po ah, paring ken. Shout out sa paring ken. Yeah. Okay. Sagli mo pero resolve ba rin problema da rin. Ayan oh. Kapin pwede rin daman lilitik yan. Kakalastas. Ah, so ang gawang tala mo ah, may Oh, patalik na oh. Gawang tamo. Yan ang tala may Ang tayo sa iban. Baka nito matibay no, yan. Tamang neto. Pagdilwan tayo sa iban. Pagdilwan Baka nito ilakas. Kami may resolvada rin. Ewan naman kasi pwede nila ko Si cover na yun, magnet din. Kaya pa lang yung tala pa. Okay. May kalipas yung one minute. Ayan. Ito rin. Ayan. Wala nalilitik. Ano kagalo? Oh asal pak tangan kanan